Sigurado ako karamihan sa inyo ay merong paboritong alaga, at naging parte na ng pamilya ninyo. Kinakausap mo pa nga sila, at okay lang sa iyo na natutulog sila sa kama na kasama mo. Maaari ayos lang yan kung ito ay regular na pusa o aso. Pero meron din palang tao na mahal rin nila ang kanilang kakaibang alaga. Gaya ng pagmamahal natin sa mga domesticated na hayop tulad ng pusa at aso. Ito ay kwento ng isang babae, na may karanasan magbibigay ng babala sa ating lahat. Laging katabi ng babae ang ahas sa pagtulog. Pero nang i-ultrasound ang ahas, nagulat ang doktor nang tingnan ang loob nito. Kung sila ay mga hayop na predators sa wild, may mga pagkakataon na sila ay makakagawa ng bagay na hindi mo inaasahan. Ang babae na ito ay natulog kasama ang kanyang python kada gabi. Pero dahil sa mga sumunod na nangyari, napaisip na siya sa kanyang kinaugalian. Nag-umpisa ang kwento nung napagdesisyonan niya na bumili ng isang alaga. At bilang siya ay interesting na tao, ayaw na kumuha ng usual na alagang pusa, aso o hamster bilang alagang hayop. Gusto niya special na alaga, nag-research siya at nanood ng mga video tungkol sa mga kakaibang pets. At napili niya ang ahas na python. Tuwang-tuwa siya sa kanyang alagang ahas. Lagi niya ito dinadala kahit saan at magkasama pa nga sila matulog. Ang alaga niyang ahas ay may haba na 5 meters at nakapulupot ito sa kanyang amo kada gabi, hanggang sa makatulog sila parehas. Naging habit na ito at ang babae hindi makatulog kung wala ang kanyang alagang ahas sa kanyang tabi. Hindi maitago ng kanyang mga kaibigan ang kanilang pagkagulat at takot nang malaman na natutulog ang kanilang kaibigan katabi ang isang malaking ahas na para bang aso o pusa. Pinagsasabihan lagi ng mga kaibigan ang babae na mag-ingat siya dahil delikado ito. Pero siya ay ngumiti lang at sinabi na kaibigan niya ang kanyang alagang python at hindi siya sasaktan. Kaso isang araw, napansin ng babae ang kanyang alagang ahas ay nabawasan ng timbang. Mononitor niya kung gaano karami ang kinakain nito, at napagtanto niya na wala ng gana kumain ang kanyang ahas. May mga python na kaya hindi kumain ng isang buwan. Pero ayon sa babae ang hunger strike or hindi pagkain ng kanyang ahas ay 10 weeks na, o mahigit na 2 buwan. Dinala niya ito sa vet, at agad nalaman ng vet ang problema. Ayon sa kanya hindi kumakain ang alagang ahas ng babae, dahil hinahanda nito ang sarili niya para sa isang malaking pagkain.
At dahil lagi kasama ng ahas ang kanyang amo, balak niyang gawin pagkain ng kanyang amo, dahil ang babae ay itinuturing nito isang malaking pagkain. Ang ahas ay kailangan magutom ng ilan buwan, bago magtangka na kainin ang kanyang malaking pagkain. Sabi pa ng vet sa babae, kung hindi pa siya humingi ng tulong, baka siya ay naging pagkain na ng kanyang alagang ahas habang siya ay natutulog. Doon lang na-realize ng babae ang panganib na nangyayari sa kanya, at naalala rin niya ang warning ng kanyang mga kaibigan. Ang kwento na ito ay isang babala, para sa lahat na nangangarap na magkaroon ng exotic na hayop sa kanilang tahanan. Ikaw, may alaga ka bang hayop? Kung meron, anong klaseng hayop? Comment down below. At e-share mo din ang opinion mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.